Si Lance Stephenson na ata ang pinaka-unique na manlalarong tumapak sa NBA. Minsan mala Jordan ang galawan, pero madalas, punto at pasimuno ng mga kalokohan. Sa 10 seasons niya sa liga, hindi na mabilang kung ilang beses niyang pinaglaruan at ginawang playground ang NBA. Kaya sa video na ito, samahan niyo akong ibuod ang makulit pero masustansyang legasiyang iniwan ni Lance Stephenson. Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Na-draft si Stephenson bilang 48th overall pick ng Indiana Pacers noong 2010, but he was just another guy na maituturing na bench warmer para sa Pacers. He was average sa kolehiyo kaya sa mga puntong ito, wala pang masyadong ingay na ginagawa si Lance. Tumagal ng 2 taon na nagpainit lang siya ng tumbong sa bench, only playing less than 11 minutes per game. Saka na nga lang siya napansin ng NBA audience sa Game 3 ng Eastern Semifinals kontra sa Miami Heat ni LeBron James. At sa seryeng ito, nag-umpisang pumutok ang pangalan ni Stephenson. Na-feature sa ESPN dahil sa kakulitan at pang-iinis na ginagawa niya kay LeBron. And it was the first time na napunta sa kanya ang spotlight. At dahil doon, ito na ang naging tema ng 10 taon niyang karera sa NBA. Matapos sumablay ang free throw attempt ni LeBron, nahuli cam si Stephenson sa pang-aasar niya kay LBJ with a choke sign sa bench ng Pacers. And after that game kung saan nanalo ang Indiana, hindi naman nagkomento si James sa pangiinis ng Pacers wingman sa kanya, saying na hindi siya worth it pagtuunan ng oras. Pero ang hindi alam ni LeBron, umpisa pa lang yon ng mga antics na ibabato sa kanya ni Stephenson. At nang ma-injure pa si Granger noong 2013, mas nagkaroon ng tsansang magpakitang gilas si Lance. He was inserted as a starter sa lineup at kahit na 8.8 points sa game lang ang ambag niya, tumatak sa fans ang kanyang pesky on-ball defense at grit and grind style sa loob ng court. And not to mention, meron din siyang flashes of greatness sa playoffs. But this was just a prelude sa magiging breakout season niya noong 2014. Dito kasi, kahit depensa ang focus ng laro niya, he averaged 14.7 rebounds and 4.5 assists in 50% shooting. Dagdag pa natin ang 5 triple-doubles niya sa taong yon. At naging runner-up pa nga rin siya sa Most Improved Player Award. But bukod sa pag-arangkada ng kanyang mga numero, sa season ding ito mas nakilala si Lance bilang ang opisyal na payaso ng liga. Mula sa pag-uumpisa ng away, pangiinis sa kalaban at pagiging suki sa Shaqtin' a Fool, ilang beses naging laman ng headline si Stephenson. Tulad dito, nang padapain niya si Courtney Lee sa isang crossover, bigla ba naman nag-shimmy ng pagkatagal matapos maipasok ang jumper. Dito naman patay na nga ang possession, Dinakdak pa rin ang bola na para bang gusto talagang i-posterize si ref. At si Stephenson lang ata ang kaisa-isang player na gumawa ng YouTube channel para i-promote ang sarili sa 2014 All-Star Game. Ibang klase, di ba? Pero hindi pa yan ang peak ng kakulitan nitong si Lance. Game 2 ng Conference Finals against LeBron, nag-flop ng malala si Stephenson matapos ang contact na iyon with James. Nahiga siya doon sa loob ng isang minuto na obvious namang pagpapanggap lang dahil kitang-kita nating sumusulyap siya sa referee at nagiintay ng tawag against the Heat. Game 5 naman, sumali siya sa huddle ni Coach Spo, Cole at Chalmers para pakinggan anong pinag-uusapan nila at inisin ng buong team sa crucial game na iyon. At sa parehong laro na ito, ipinanganak ang isa sa mga pinakasikat na meme sa NBA history hanggang ngayon. Out of nowhere, hinipa ni Stephenson ang tenga ni LeBron. Kahit nga si James napatawa sa ginawang ito ni Lance, pero may isang hindi natuwa sa mga antics niya, ang presidente ng Pacers na si Larry Bird. Kaya naman sa interview na ito, pinangako niya na magbabagong buhay na siya starting next game. But dumating ang Game 6, wala namang nagbago. Patuloy pa rin niyang ininis si LeBron, hinawakan pa nga ang bibig para mag-umpisa ng gulo. Sa playoff series na ito, nabuo ang reputasyon ni Lance na tumatak sa atin. Kaya nga minsan, nakakalimutan natin gaano ka-underrated ang contribution niya sa loob ng court. Biruin mo sa Game 5 ng serye nila ngayon, nalimitahan niya si James to only 7 points, which is the worst playoff performance ni LBJ sa karera niya sa NBA. But despite this and his popularity sa fanbase ng Pacers, naging hesitant pa rin ang Indiana na i-renew ang kontrata niya. Kaya naman sinulot siya ng Charlotte come the 2015 NBA season. And dito he was average. Meron siyang iilang moments of greatness tulad ng game winner na ito against Atlanta, pero mas marami ang shaqtin' a fool moments tulad ng sampalin niya ang sarili niya saka tumumba para lang matawagan ng foul si Harrison Barnes. Well, gumana naman kaya sulit din ang flop niyang yon. Pero matapos lang ang isang taon sa Charlotte, pinakawalan din siya nito at nagpatalon-talon siya sa Clippers, Grizzlies, Pelicans at Timberwolves. Sa lahat ng koponang yan, hindi siya nakabuo ng isang taon. Dahil na rin, let's face it, hindi para sa lahat ang behavior at antics ni Lance sa loob ng court. At saka liability talaga ang shooting efficiency niya. Pacers na lang talaga ang noong kayang i-maximize ang potensyal ni Stephenson, kaya 2017, bumalik si Lance sa una niyang team. And as a tribute sa kanyang sarili, binasag niya ang unwritten rule sa NBA. Pumunto siya ng layup kahit na decided na ang larong yon at practically tapos na ang game. Kaya naman galit na galit sa kanya ang buong Raptors. Pero siya, walang pake. Kasi yun talaga ang branding niya. Patunay nga sa play na ito, matapos niyang matumba na parang may malalang iniinda, bigla na lang tumayo na parang walang nangyari matapos marinig ang pito ni ref. Ganon siya kalupit. At dito rin matapos niyang mabutata si Howard, 5 segundo ang nilaan niya para mag-flex at yabangan si Dwight. Pero ang di niya alam, buhay pa pala ang play, kaya naman nakadakdak pa si Kidd Gilchrist sa likuran niya. Hindi niya yon inasahan. Tulad ng mapunta siya sa Lakers noong 2019, hindi rin niya yon inexpect. Dahil ang dating primary target ng pangiinis niya na si LeBron, ay ngayong kakampinan niya sa LA. But as a supporting cast ni LBJ, he was inconsistent, averaging only 7 points a game. Kaya next year, wala nang NBA team ang kumuha sa kanya. Kaya naglaro na lang siya sa China at G League. At matapos ang stint niya dito, Nakabalik ulit siya sa NBA via a 10-day contract una from Atlanta at pangalawa sa Pacers. Doon sa homecoming niya sa Indiana, naghalimaw si Stephenson, scoring 20 straight points sa unang quarter in 5.5 minutes. NBA record na yon for most points sa isang quarter from a player coming off the bench. At ang larong ito ang perfect na depiction sa karera ni Stephenson. Madalas mang sentro siya ng atensyon, inis at katatawanan, pero may mga pagkakataong ipapaalala niya sa'yo na kapag seryoso, kaya niyang makipagsabayan sa loob ng NBA court.